Mga kapatid, sumisigaw ng katarungan ng pamilya ng mga namatay sa pang-hold up sa Maykawayan, Bulacan kahapon.
Biruin mo naman, Erwin, isa sa mga biktimang napatay 7 buwang buntis pa. Jay De Castro, ikwento mo.
Labis ang paghihinagpis si Glenn Gomito, asawa ng nasawing treasurer ng Barangay 176 na si Rodora, kasama ang kanyang 7 buwang buntis na misis sa mga nasawi sa pananambang ng mga magnanakaw sa Caloocan kahapon. Pinaulanan ng bala ang kanilang sasakyan, tsaka tinangay ang mahigit 3 milyong pisong dala ng mga biktima. Pasweldo sana ito sa mga empleyado ng barangay. Hirap si Gomito na tanggapin ang sinapit ng misis. Problema rin niya kung paano sasabihin sa 3 taon nilang anak ang nangyari sa ina.
Walang kamuwang-muwang yung anak ko. Sinama nila. Buntis yung asawa ko. Walang awa. Pinagbabaril.
Labis naman ang pagsisisi ni Aling Jocelyn Mendoza, asawa ng napatay na driver na si Jaime Mendoza. Pinigilan pa raw niya ang asawang pumasok dahil masama ang pakiramdam nito.
Pumasok rin palang pilit. Doon ko na nalaman sa amo ko, kaya ako na umuwi ng kagad.
Si Aling Junicia Magdale na ina ng isa pang biktima na si Donabel Megalios, yakap-yakap pa ang kabaong ng anak. 3 ang naulilang anak ni Donabel at kagabi lang naibalita sa kanyang mister sa Saudi ang nangyari.
Binaril na lang sana nila yung guma at pinababa yung mga tao. Wala namang kamalay-malay yun eh.
Hawak na raw ng Maykawayan PNP ang cartographic sketch ng mga suspect. Pero tumanggi muna silang isapubliko ito habang patuloy ang investigasyon sa krimen. Jade De Castro, News 5.